Ito naman ang ano, na-harvest na sili kanina. Ako si Grace Baldo at ang uh, tingnan natin kung ano yung uh, mga health benefits naman ng sili na paborito ni G.
Sili! Ay, nahulog na.
Ayan, nahulog, nahulog ang sili. O ano ba yung mga health benefits? Unang-una, ang paborito ng mga bata ay ang may health benefits ba yun? So, nagagamit agad ang sili mapakain sa pamamagitan ng dynamite. At ano nga ba ang uh, makukuhang sustansya naman ang sili sa vitamin C, vitamin A, potassium, at uh, folic acid at fiber. Ayan. Um, at siyempre, ang mga benepisyo ng sili ito, para sa mga may diabetes, ayon sa pag-aaral sa hayop, posible siyang magpababa ng blood sugar. Ayan. At sa mga gusto magpa-sexy, ng sili sa pampapayat. Ayan. Nagpapainit ng katawan. At nakakatanggal siya ng tulong din daw sa kolesterol, pagpa-kolesterol at sakit sa puso. Sa ugat sa puso ay uh, malaking tulong sili. Sili ay nagpapatanggal din ng bara ng ilong pag may sipon ka. Ayan, pampamanhid. Ang sili daw ay nagpapamanhid ng joint, ng masakit na katawan. Nakakatulong din daw ang sili. Pero, syempre, reklamo sa may almoranas. Pwede pa rin uminom. <laughs> Uminom eh, no? Inumin natin yung sili.
Oh.
Pwede yung sili. Pero in moderation. Hindi sagad-sagaran.
Yeah.
Hindi na talaga namang uh, almusal at hapunan nila ang sili. Pero siyempre sa mga may almoranas, yun. Kain tayo ng maraming sili para maging malusog at maging sexy.
Hawak mo ito.
So, hawak ko cellphone. Hindi naman akong ano. Nakikita ko. Asan yung, asan na yung, yung camera?
Ma'am, sa kanya na yung audio.
Ay, ito pala. Ay, asan na yung ano?
Ganon ka.
Saan?
Ganon. Doon ka sa kabila siguro. Three, ano.
Ano?
Hindi ko, masyado ka nakaside eh. Ah, naka ano na ba to? Nag, nag, tumatakbo na?
No, mamaya na, puputulin na lang yan.
Ha?
Puputulin na lang yan.
Naku, mahirap magputol.
Di ba sabi mo puputulin? Ah, sige.
Ayan, okay.
I-stop mo tapos ano. Ah, ah, sa vitamin C, vitamin A, at uh,